Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng ahas. Noong unang panahon, may isang dalagang si Amara. Siya'y maganda, ngunit ubod ng inggit at palaging naiinggit sa kagandahan ng iba. Kapag may bagong damit o alahas ang iba, agad niyang minamaliit at pinapahiya sila. Binalaan siya ng isang matandang babae. "Anak, ang inggit ay lason sa puso." Ngunit hindi siya nakinig. Isang gabi, bigla siyang nagbago. Ang kanyang balat ay nagaspang at ang kanyang dila ay naging dalawang hati. Mula noon, siya ay naging ahas. Gumagapang sa lupa at laging nanlilisik ang mga mata. Ang alamat ng ahas ay paalala na ang inggit at panlilibak sa kapwa ay nagdudulot ng kapahamakan. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!